What's up mga kaibigan? Mayroon akong isi-share sa inyo na idea about bearing. So wala tayong masyadong customer ngayon. Mayroon lang tayong ginagawang uh, project bike. Binduro, kunwari. So mayroon tayong uh, hub dito na maluwag yung bearing. Yan guys. And kung makikita nyo, napakaluwag na ng bearing. Siguro uh, pinabayaan nila tong maluwag na ginagamit. Ginagamit nila to kahit maluwag. So ayun, kinain niya na ng kinain yung hub. So ayan, maluwag na siya. Ngayon, ah uh, ah uh, yun nga yung ikakabit natin dito. So ayun, maluwag yung bearing. So paano natin to gagawa ng paraan mga idolo? So mayroon lang tayong idea na napanood din. So isi-share ko din sa inyo para makita nyo. So ayan mga kaibigan, ayan o, napakaluwag ng bearing. Ayan. So para pakinabangan pa natin tong hub na to, ah, uh, yun, may gagawin lang tayo na idea. So ayan, mayroon tayong welding dyan. Bali, ispat, ispatan lang natin tong gilid ng mga bearing na to. So tara, gawin na natin. So ayan mga idolo, mayroon tayo ditong dalawang bearing ano. Ah, uh, ito yung bago lang. So ito muna yung susubukan natin na uh, weldingan, D I Y. Weldingan natin dito sa mga gilid-gilid para kumapal siya. Para yun, sumakto doon sa maluwag nating hub. So ito muna yung gagawin ko. Baka ako magkamali, eh yun, sayang naman yung bearing. So ito muna. Ah, parang ano lang, sample. And try natin. So ayan mga idolo, ano, uh, binukas na natin yung ating welding. So nilagay lang natin sa one seventeen, mahina lang. Tapos nilagay natin sa ground yung, ayan yung bearing. Then ispat-ispatan lang natin tong mga gilid-gilid.
Electric fan, wate, ref, dryer, inverter.
Okay mga idolo, ganito yung idea. So ayan, na-ispat-ispatan na natin yung mga gilid niya, tapos pinantay natin ng grinder. So tara, subukan natin ngayon kung papasok nga. Ayan, so try natin. Ito mga idolo, eh, idea lang naman. Kumbaga kailang-kailangan nyo ng Camaro technique, ganito lang gagawin nyo. Syempre, hindi natin nasasabi, kumbaga nasiraan tayo sa mga kalsada. Ayan, mainit. So para lang tayo naglalaro nito. Pero idea lang to mga idolo. Ayan, so lagay natin. So ayan mga idolo, humigpit pa siya ng konti. Ayan, kailangan pa natin gumamit ng pangpukpok. Okay, yan na siya. Sa mga kaibigan, mga idolo, yan. Mayroon pa rin siyang konting galaw, pero konti lang. Ayan. Magagamit nyo na yan, mga lods, mga idolo. Magagamit nyo na siya kasi ayan, nakapix naman na.